Hello everyone! Magandang araw sa inyong lahat. Ayan po guys, nandito po ako sa terminal na nakapila. At naghihintay po kami ng bus na biyahe po papunta sa amin. Uuwi po ako ngayon sa amin dahil Sabado naman. At ayan, nakakainip nga po maghintay ng bus, lalo't nakatayo pa po kami. Marami na pong tao dito na nakapila nung ako'y dumating dito sa may terminal. Umabot po ng 2 oras ang paghihintay namin ng bus.
Walang
At sa wakas, sa halos 2 oras namin paghihintay ng bus ay nakasakay na din po kami. At nakalabas na din po kami sa may terminal.
Bigas.
Yun lang, hindi na.
Tara.
Pero malalaki na. Ano ba? Chicken to.
Isang piraso lang po yung pork.
Porks.
30 plus 14 plus 120 plus 7 plus 40.
Bitbitan.
Ma, masisira din naman ang papel.
Bukas ang bag mo. Nakakapit. Ano yung katabi ng kalihim? Oo. Ay, hindi yung, ari yung mapula, tawag na. Eh, makasama to.
Meron.
Ano yung grade ko yan? Bakit? Yan?
Wala na po kayong carrots eh.
Wala na, yan na lang.
Yan, dalawa.
Pare 120.
Oh, yan.
120.
Naka 51.
Ano ba binibili mo? Yung maray. Kung ano ako?
1,080 daw. Hindi nakahabol.
Yan, nandito na kami sa amin. Nako, di mahahawa.
Ay, may ubo na rin. O di, nainom ng gamot.
Yan, kararating lang namin dito sa bahay.
Hi! Hi! King! King! King, King! Kiss, baby! Saan ang kiss na Ninang?
Kami, layuan si Kikers.
Bad, bad! Ay, bad. Kiss, bebe. Kiss, kiss. Bless, Ninang. Bless, bless. Wow! Galing na ni King. Again, again, again. Bless kay Ninang. Bless kay Ninang. Wala kang tinapay <laughs> dyan. Yan. Goodbye. Again, ako na mag-kiss sa iyo.
Baba, Ninang.
Ay, Ninang.
Mama, Mama,
Saan mumo? Walang mumo.
Wala namang balbas naman eh. Gusto mo ng guys, din eh.
<laughs>
Babas.
Hindi nga, din.
May balbas daw.
Wala naman.
Yan, titignan ko ang aking ampalaya. Oh, ang daming dahon.
Oo.
Kalalaking dahon.
Tingnan binampalya.
Ang sarap. Ah, makapanguha ulit ng dahon.
Yung may malaking bunga na.
Uy, ang daming bunga, maliliit.
Ayun ba, malaki eh. Ayaw.
Woo! Yun, mga talong.
Ayaw.
Asan? Ah, wow! Makakuha na. Ayan ang kinuhaan ko ng ano oh, dahon. Sabi nila masisira daw, hindi na daw mamunga. Pero namunga. Oh, yun yung bunga siguro dati na maliit nung nanguha ako ng dahon. Oh, sobrang ganda ng dahon. Ang sarap ilagay sa ano, ihalo sa ang daming maliliit, oh. Nandun sa taas. Ang sarap ilagay sa munggo. Ayun.
Yung bakala ko isang niyo. Binalutan ko.
Oh, sitaw. Pwede na yan makuha.
Alin? Yung malaki niyan?
Oh. Ang laki eh.
Meron pa naman ito doon.
Ay, yung isang kadami kong bunga.
Bakit? Yun din ang nakuha nyo. Oh, kalalaki. Ang haba ng <laughs> ang haba ng sitaw. Ang ganda ng bunga. Thank you, Lord. See, ang saya naman talaga pag magtanim ka, pag maganda ang kinalabasan. Oh! <laughs> Tignan mo naman ang mga binalot doon.
Aga-amay,
Ayun. Thank you, Lord. Gumanda. Pasalan ko muna, kararating ko lang dito sa bahay. Eh, dumaretso na dito at pinatignan ng mga tanim. At pagkatuwa-tuwa naman, oh, ang ganda. Kahit kinuhaan ko ng dahon, oh. Madaming maliliit doon sa taas. Yan, binalutan. Nagkakatuwa, oh. Ito yung kinuhaan ko. Kala ko mamatay na at kinuhaan ko. Kalaking dahon. Ang sarap ilagay sa munggo.
Yummy, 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 yummy.
Ano? Oh, binalutan na lagyan.
Sino ba ako? Wala, hindi.
Kita. Ito. Yan,
Walang hindi matamis.
Ang sa'yo ako nagkaroon.
Walang hindi matamis sa tinapay.
Ano ito?
Parang kopya.
Yung may bago na ano, di ba?
Hopya. Anong tinakman ko ang hopya? Tsaka magtanghalian na ako guys at ano.
Ang ko.
Alas 5 na.
4:42.
4:43 na pala.
Kami nagpapatama na.
Ayan. Merong ampalaya. Nung oras kami umalis doon, alas alauna ata.
Kaya nga.
Alauna, alas 2, 3.
Tatagal.
3 oras. Bagay dumaan din kami sa 3 oras din.
Sige, ang kanin,
Huwag mo masyadong damihan, magluluto ako ng pansit.
Wait, barungin ka buti.
Asan yung mga gulay?
Ano?
May kabuti.
Wala na kabuti na hilang na.
Ayan mo lang.
Wala malugay na. Sabaw lang na yan.
Sweet. Ano yan? Sili.
Ha?
Sili.
Ano, kung sa labas. Oo.
Ayun, nandiyan sa ref. Ayun, kain muna ako guys. Late na tanghalian na. Hindi pa. Hindi pa ako nagtanghalian. Alas 11 ata ako pumunta sa ano, alas 12 yun. Alas 12 ata. Pumunta sa SM. Tagal ng bus, doon ako nagpatulog. Dapat may sili lagi. Kain muna ako guys.
Ah, ay, man, gulong lang.
Natagalan na akong, oh, anong space.
Ano naman ang haray? Utay! Kung ano man kay?
Natagalan kami sa pagpipili ng paghihintay ng bus. Sobrang tagal. Parang isang dalawang oras ata.
Matisting pala yung bomba. Sa gulong. Sa gulong na malaki. Ang tagal.
Hello, good evening ulit guys. At ayun nga po ay maghahanda na ng pangpansit. Nagagayat na ng pangpansit. Ito po yung mga ilalahok namin sa pansit. Yung mga binili namin kanina. Isang buong repolyo. Dalawang carrots na hindi na masyadong maganda. Tsaka sayote. Tapos meron din po tayong beans. Yan ang ilalagay namin sa pansit. At yan ang panghapunan namin. Tsaka itong nori. Tsaka dalawang mamasita. Tsaka yan, ito ang bihon. Ito po ang panghapunan namin ngayon. Ito pong biniling beer brand para sa amin. Ito po iniinom namin imbis na kape. Pot-pot na mismo ako. Pot-pot. Na mismo ba ako? Kakain na ikaw, Pot-pot.
Ay.
Pot-pot.
Ang kayang aray.
Ang pusang mabait. Rekados na ang aming pansit. Ito yung manok. Kaya
Ang ganda na. Hindi.
Marami na.
Nakakaunti ang ilagay sa
Ha? Unahan ko na.
Hindi
Ano?
Si Potpot naghihintay na ng pagkain niya. Ayan, si Potpot, humihingi ka na ng pagkain mo. Gusto mo nang kumain, Potpot? Kakain na ikaw? Kakain na? Gusto mo ng pagkain? Good morning everyone. Ayan, tulog na tulog ang aking pusa dito sa aming higaan. Good morning ulit guys. Sunday po ngayon at pupunta po. Ay, ba't big? Pagkatapos nga po ng aming service ay dumaan muna kami dito sa Lumian bago po kami uuwi sa bahay. Para ako'y maghahanda na lang po mamaya pagkarating ko sa bahay. At ako'y ipapaalis na naman. Babalik na naman sa trabaho.
Hello everyone! Ayun, nasa biyahe na naman po ako pabalik sa aking trabaho. At maraming maraming salamat na din po sa iyong panunood at sana po mag-ingat po kayong lahat at sana din po ay suportahan niyo po ang aking channel. Mag-subscribe na din po kayo at i-ring niyo na rin po ang ring bell button para po updated kayo sa lahat ng aking i-upload na videos. Maraming maraming salamat po ulit at mag-ingat po kayong lahat. God bless you everyone.